Gregorio H. Del Pilar, ang bayani ng Tirad Pass. Mga bagay na hindi mo alam na nangyari. Sa kasaysayan ng Pilipinas, may mga pangalan na kumikislap sa diwa ng kabayanihan, tapang at sakripisyo. Isa sa mga iyon ay ang batang heneral na si Gregorio Hilario del Pilar y Sempio, na mas kilala ng marami bilang si Goyo. Sa murang edad, kanyang ipinakita ang kakaibang husay, tapang at pagmamahal sa bayan hanggang sa ang kanyang pangalan ay maging sagisag ng kabayanihan sa panahon ng himagsikan laban sa mga banyaga. Sa dokumentaryong ito, sisilipin natin ang kanyang kabataan, ang kanyang pagkakasangkot sa rebolusyon, ang kanyang pag-angat bilang isa sa mga pinakabatang heneral ng Pilipinas, at ang kanyang makasaysayang huling laban sa Tirad Pass. Kabataan ni Gregorio del Pilar. Si Gregorio H. Del Pilar ay isinilang noong Nobyembre fourteen, eighteen seventy-five sa Sitio Angat, Bulacan. Anak siya nina Fernando del Pilar at Felipa Sempio. Ang kanilang pamilya ay kabilang sa isang respetado ngunit hindi mayamang angkan sa Bulacan. Siya ay pamangkin ni Marcelo H. Del Pilar, isang kilalang propagandista at ilustrado na lumaban gamit ang panulat laban sa pang-aabuso ng mga Kastila. Lumaki si Goyo sa isang panahong puno ng pagbabago at kaguluhan. Bata pa lamang siya ay naipakita na ang kanyang masiglang katauhan at likas na liderato. Siya ay nag-aral sa Ateneo Municipal de Manila, kung saan siya ay naging masigasig na mag-aaral. Ang kanyang talino at kasipagan ang nagdala sa kanya upang makapagtapos bilang isang guro, isang propesyon na noong panahong iyon ay itinuturing na marangal at makabuluhan. Ngunit sa likod ng kanyang pagiging mag-aaral at guro, may apoy ng nasyonalismo ang kanyang puso, isang apoy na kalaunan ay magiging dahilan ng kanyang pagiging rebolusyonario. Pag-usbong ng himagsikan, noong eighteen ninety-six, sumiklab ang himagsikan laban sa mga Kastila. Sa pamumuno ni Andres Bonifacio at ng Katipunan, sinikap ng mga Pilipino na wakasan ang mahigit tatlong daang taong pananakop ng Espanya. Bata pa lamang si Goyo, ngunit mabilis siyang nadala ng sigaw ng rebolusyon. Sa simula, nagsimula siya bilang isang karaniwang kawal, sumasama sa mga labanan sa Bulacan at mga karatig na lugar. Ngunit agad siyang nakilala dahil sa kanyang tapang at bilis ng kilos. Sa edad na twenty, hindi lamang siya basta kawal. Siya ay kinikilala na ng kanyang mga nakatataas bilang isa sa mga pinakamatapang at maaasahang mandirigma. Ang pakikidigma at pag-angat bilang general. Pagkatapos ng Rebolusyong eighteen ninety-six at ang Kasunduang Biak na Bato noong eighteen ninety-seven, pansamantalang humupa ang labanan. Ngunit nang bumalik si Emilio Aguinaldo mula sa Hong Kong noong eighteen ninety-eight, kasabay ng pagsiklab ng digmaang Espanyol-Amerikano, muling nagliyab ang apoy ng pakikibaka.
Si Gregorio del Pilar ay mabilis na umangat sa ranggo. Dahil sa kanyang husay, siya ay ginawang tenyente at kalaunan ay kapitan. Ngunit ang kanyang karera sa militar ay tunay na sumikat noong panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano noong eighteen ninety-nine. Sa murang edad na twenty-three, siya ay naitalaga bilang pinakabatang general ng Rebolusyonaryong Hukbo ng Pilipinas. Ang kanyang murang edad ay hindi naging hadlang upang igalang at sundin siya ng kanyang mga tauhan. Sa katunayan, ang kanyang tapang at kabaitan ay nagbigay inspirasyon sa maraming kawal. Siya ay hindi lamang pinuno, kundi isang kakampi at kaibigan ng mga sundalo. Mga kilalang laban na nilahukan. Kabilang sa mga labanan na nilahukan ni Goyo ang mga sagupaan laban sa mga Amerikano sa Bulacan, Pampanga at iba pang lugar sa gitnang Luzon. Isa sa mga pinakatanyag ay ang labanan sa Quingua, ngayon ay Plaridel, Bulacan, kung saan ipinakita niya ang kanyang katalinuhan sa estratehiya at giting sa pakikidigma. Mula rito, lalong tumibay ang kanyang reputasyon bilang isang batang general na walang kinatatakutan. Ang kanyang pagkatao ay naging simbolo ng bagong henerasyon ng mga Pilipinong handang ialay ang lahat, pati buhay, para sa kalayaan ng bansa. Ang labanan sa Tirad Pass. Ngunit ang pinakatanyag at pinakahuling kabanata ng buhay ni Gregorio del Pilar ay naganap sa Tirad Pass noong Disyembre two, eighteen ninety-nine. Sa panahong iyon, tumatakas si Pangulong Emilio Aguinaldo mula sa pagtugis ng mga puwersang Amerikano. Upang makaiwas at makalayo, kailangan niyang magkaroon ng sapat na oras. Dito pumasok si Goyo. Sa utos ni Aguinaldo, siya at ang kanyang mahigit sesenta kawal ay nagbantay at humarang sa daang patungo sa Tirad Pass sa Del Pilar, Ilocos Sur. Ang kanilang misyon, pigilan ang libu-libong sundalong Amerikano upang bigyan ng sapat na oras si Aguinaldo na makaligtas. Ang Tirad Pass ay isang makitid at matarik na daan sa bundok. Bagamat maliit lamang ang bilang ng mga Pilipino, ginamit nila ang paborableng posisyon upang mapigil ang pagsulong ng mga Amerikano. Ayon sa mga salaysay, halos isang araw nilang nahadlangan ang pag-usad ng kaaway. Ngunit sa kalaunan, natuklasan ng mga Amerikano ang isang daan na iniulat ng isang lokal na gabay na siyang naging dahilan ng pagkubkob sa mga Pilipino. Sa gitna ng labanan, ipinakita ni Goyo ang walang kapantay na katapangan. Sa kabila ng matinding putukan at pagdating ng napakaraming kaaway, siya ay nanatiling matibay sa kanyang posisyon. Ngunit sa huli, tinamaan siya ng bala sa leeg na siyang pumatay sa kanya. Sa edad na forty-one, natapos ang kanyang buhay, ngunit nagsimula ang kanyang walang hanggang alaala bilang isang bayani. Pagkilala sa kabayanihan.
Pagkatapos ng laban, natagpuan ng mga Amerikano ang katawan ni Goyo. Ayon sa mga ulat, hinangaan pa nila ang kanyang tapang. Ang isang Amerikanong opisyal ay nagwika na kung nagkaroon lamang ng isang daang Goyo ang mga Pilipino, maaring iba ang naging takbo ng digmaan. Ang kanyang sakripisyo sa Tirad Pass ay naging simbolo ng kabayanihan at walang hanggang pagmamahal sa bayan. Ang kanyang alaala ay patuloy na isinasalaysay sa mga aklat, pelikula at dula, at siya ay naging inspirasyon ng mga susunod na henerasyon. Ang alamat ni Goyo si Gregorio del Pilar ay hindi lamang isang sundalo, siya ay isang alamat. Ang kanyang buhay ay nagpapaalala sa atin na ang kabayanihan ay hindi nasusukat sa haba ng buhay, kundi sa lalim ng sakripisyong inialay para sa bayan. Sa kanyang murang edad, ipinakita niya ang kahalagahan ng paninindigan, katapangan, at pagmamahal sa inang bayan. Hanggang ngayon, si Goyo ay nananatiling isa sa mga pinakakilalang bayani ng Pilipinas. Ang kanyang pangalan ay nakaukit sa mga monumento, kalye, paaralan, at higit sa lahat, sa puso ng bawat Pilipinong nagnanais ng kalayaan at katarungan. Konklusyon: ang buhay ni Gregorio H. del Pilar ay isang paalala na ang kabayanihan ay walang edad, walang hangganan, at walang kapalit. Siya ay isang batang heneral na buong pusong nag-alay ng kanyang buhay para sa kalayaan ng bayan. Ang kanyang huling paninindigan sa Tirad Pass ay nagsilbing liwanag at inspirasyon sa lahat ng Pilipino. Noon, ngayon, at sa mga darating pang henerasyon. Kung ating susuriin, si Goyo ay hindi perpektong tao. Siya ay may kahinaan at pagkukulang din. Ngunit ang kanyang diwang makabayan at matibay na paninindigan ang nagbigay sa kanya ng walang hanggang dangal sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa bawat pag-alala natin sa kanya, muling nabubuhay ang sigaw ng isang kabataang bayani na nagsakripisyo para sa ating kalayaan.